Hi po ulit. Uh, ngayon ay um, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-encode ng bagong miyembro sa loob ng inyong dashboard. Okay? So, una, uh, i-check po natin kung saan po yung uh, um, binary points uh, na need mo kailangang lagyan. So, napansin ko po kasi dito is kailangan ko pong lagyan yung left side ko which is zero. And then, yung right side ko ay six hundred thirty. Okay? So, ang gagawin ko po, kailangan po mag-encode po ako ng matching bonus para magkaroon ako ng thirty-six euro. So, yun po yung ituturo ko sa inyo. So, first, hahanapin po natin kung saan position ko siya ilalagay para ako ay kumita. So, itong taong ito ay nakakonect sa uh, tao na paglalagyan ko. Okay? So, uh, since uh, left side po tayo, so dito po tayo kay B L G eighty-three. Okay, so pindutin po natin yan. So, paglalagyan ko po siya ay nakakonect po siya dito sa taong ito kasi magkakilala sila, magkaibigan sila. So, hahanapin ko kung asa nakalagay yung kaibigan niya. So, yung kaibigan niya ay nakalagay dito kay sa ilalim ni Lani Baez. Okay, so, eto guys, si Lani Baez ay isa kong downline. So, para kumita siya, so ilalagay ko sa ilalim niya yung bagong miyembro. So, dito, pipindutin ko si Bibianca zero five fifteen zero five. Napansin nyo po ay uh, wala po siyang uh, right side. So, ang gagawin ko po, lalagyan ko po siya ng right side para mag-matching bonus po yung bagong miyembro kay A Yaber eighty-eight, uh, thirty-eight fourteen, sorry. Eh, pag nagkaroon na po siya ng match dyan, ibig sabihin, kikita po ako ng thirty-six euro, paakyat po yun sa account ko dahil ako po yung upline nila. So, ang gagawin ko ay i- ikakopy ko po sa Bibianca zero five fifteen zero five. Copy. And then, go to menu. Pupunta po tayo sa menu. Pindutin po natin yung account and then settings. So, punta natin yung member placement. So, ilalagay ko po siya sa right side ni Bibianca, tama? So, pipindutin nyo lang po yung place under another associate. So, may tao dito. So, kailangan ko siyang palitan.
So, i-erase, delete natin siya at i-paste ko po dito si B. Bianca. Napansin nyo po. So, si B. Bianca, kailangan siya ng right side. So, pindutin nyo lang po yung place. Ito po siya. Pindutin nyo po yung place under this user on right side. So, pagkatapos, pag okay na po yan, i-click nyo po yung save. Basahin nyo po yan. New sign-ups will be put to the right below B. Bianca zero five fifteen zero five. So, yung bagong miyembro ay mailalagay ko siya sa right side ni B. Bianca zero five fifteen zero five. So, ang gagawin natin, balik po tayo sa Crowd one sa harapan ng dashboard ko. So, kailangan ko pong kunin yung link ko. So, uh, pindutin nyo po yung invite sa baba po ng Titanium Pro. Ayan. So, napansin nyo po, ayan po yung sponsor link ko, di ba? Ayan. So, itong sponsor link ko, kailangan nyo lang po siyang i-copy. Ika-copy nyo po yan. Okay? So, kinopy ko po yung crowd one dot com sign up B L G ten kasi ako po yan. Yan po yung sponsor link ko. So, ang gagawin po natin, so pupunta po tayo sa search button. Ano po yung search button? Ito pong may nakalagay na crowd one dot com. Pansin nyo po yan. Pinindot ko po siya. So, ang gagawin nyo po ay i-cancel nyo po or i-erase nyo or i-delete nyo po siya. Okay? So, ipipaste nyo po yung link nyo, paste and go. Pindutin nyo po yan. Napansin nyo, ayan na po ako. So, ito po ako. Ako po yung sponsor. Tama? So, binigay na po ng bagong miyembro yung kanyang information sa akin, which is itatype po natin siya ngayon sa mga boxes na nandito. Okay? So, magta-type po tayo ngayon. Yan. So, napansin nyo po yung username ay hindi pa siya nakukuha ng iba or wala pang kapangalan. So, ibig sabihin pwede siya. Okay? So, ang pangalan niya ay, ang address niya ay, ang kanyang postal code ay four one zero zero.
So, you need to make sure lang po na yung sinulat nyo pong username niya ay talagang tama. Kasi kapag nag-i-encode po kayo, pag nasa system na po yan, hindi na po yan pwedeng palitan. So, kapag nag-i-encode po kayo, you need to make sure na tama po talaga yung username na binigay ng inyong miyembro, bagong miyembro, at tama po yung pagkaka-type nyo po sa system, okay? So, kailangan type, tama po yung pagka-type nyo sa username niya. Kasi yung username niya po ay hindi na mapapalitan kapag na-encode na po natin, na-save natin mamaya. So, sandali lang po. So, itatype po natin ulit yung Mario underscore alaman at yahoo dot com. Okay, so dalawang beses po ninyong i-type yung email address niya. So, para i-make sure na pareho po siyang tama. Okay, dalawang beses po. Tapos, again, sabihin ko po sa inyo, i-make sure nyo po na yung username nyo ay yun po ang tamang ibinigay ng miyembro sa inyo para po, uh, hindi po kayo magkamali kasi marami pong cases na nagkakamali yung, uh, nag-i-encode. So, um, baka, uh, magalit or medyo mag, uh, mag, um, I mean mag, mag, uh, may masabi yung miyembro. So, just to be aware po, para maiwasan lang po yung tampuhan dito. So, kailangan po talagang ayusin nyo ang pagta-type nyo sa information ng bagong miyembro at klaruhin po yung mga isinulit nyo, isinulat nyo sa bawat boxes, okay? So, eto pong, uh, password na ito ay napapalitan po ito anytime you want. Okay? So, kailangan po talagang palitan yan. So, nilagyan ko lang po siya ng pansamantala. Papapalitan ko din po siya sa tunay na may-ari, sa may-ari ng account. Okay? So, kapag nagta-type po kayo, you need to make sure, isusure nyo po na yung bilog sa gilid ng by clicking at saka itong I agree, kailangan nyo po siyang pindutin. Napansin nyo po, nag-check na po siya at saka itong, uh, I agree. Ayan, yung terms and conditions po, okay? Kailangan nyo pong i-check yung mga maliliit na bilog sa kaliwa. Okay? So, bago nyo po pindutin yung register. So, pag okay na po at na-check nyo na po lahat-lahat, kailangan nyo na pong pindutin yung register. Pindutin nyo po yung I'm not a robot and then pindutin nyo po ulit yung register. Okay, napansin nyo po, choose package. So, meron pong mga choices dyan. So, ang i-, ang packages na, na nandito po ay, um, white, black, gold, titanium, at saka titanium pro. So, yung pinaka, uh, cheapest is yung white package po. So, pipindutin po natin yung select white. Yan po yung, uh, kailangan nating pindutin kasi yan lang po yung package na kailangan natin for the new member. So white, proceed by selecting method of payment below. So ibig sabihin, ayan po yung mga choices na paano po magbayad para maging miyembro ka. Pwede pong sa Bitcoin, Ethereum, gift code, account balance, ayan, not enough funds. So, pwede din pong no pabago and bank transfer. Okay, so since po bumili tayo ng gift code, so pipindutin po natin ang proceed. Okay, so napansin nyo po dyan, you can only use a gift code that matches the package cost. Okay, so ngayon po, kukunin ko po yung gift code ko sa aking account kanina na binili ko sa loob ng account ko. And then, yun po yung ang i-encode natin dyan ngayon. Okay, so wait lang po.
Sandali lang po. At babasahin ko lang po yung gift code. Ayan. So, ang gift code na aking binili ay C one nine G V six C one nine G V six U L F four eight. Ayan. So, na-type ko na po. Okay. Napansin nyo po, uh, kailangan na nating pindutin yung sub- submit gift code para po maging member na po siya. Okay. So, ito po yung nilabas ko sa account ko. Okay. Ito po yung gift code na binili ko sa account ko. So, pindutin po natin yung submit gift code. Pindutin po natin ulit. Thank you for chase completed. Ibig sabihin po ay miyembro na po siya. Okay? So, ayan na po yung kanyang account. Napansin nyo po ngayon, ibibigay po natin ito sa bagong miyembro. So, ayan na po yung account niya. So, ang gagawin niya po ay magre-registered po siya sa Miggster. Okay? Yun lang po para po makapag-claim siya ng Crowd one Rewards every Wednesday. So, ayan na po siya. Okay, napansin niyo po. So, ang gagawin natin is, ibibigay na po natin ito sa bagong member. So, uh, kailangan pong mahit niya. So, kailangan fear of loss. Ibig sabihin, kailangan mahit niya po yung four persons within fourteen days due, uh, from uh, start from the sign up niya within today. So, eh, ganito po siya. Papakita ko po sa inyo. Since miyembro na po siya, papakita ko po sa inyo ang fear of loss. So, punta po tayo sa menu and then click po natin yung bonus. And then yung fear of loss ay hanapin po natin. Ito, second to the last. Fear of loss. And then ayan po. So, since miyembro na po siya, times left, thirteen days, twenty-three hours, fifty-five minutes. So, ibig sabihin ngayon lang po siya nag-sign up. So, babasahin po natin. Okay, ayan po.
Fear of Loss. Fear of Loss bonus is a quick start motivational bonus that Crowd one offers all new affiliates during their first fourteen days. We're gonna cl- click the rules and more information. So, since nag-start na po siya today, the fourteen-day timer starts when you sign up. You must have paid for your package. If you do not hold a package, you will instead of the bonus earn your bonus earn your own white educational package without, without B P bonus points. Okay. So, sa first po, the fourteen-day timer starts when you sign up. Since she, uh, he is or she is, since they are activated within today or this day, so this person needs to, um, invite four per, uh, four people within fourteen days, okay, to get, uh, the fear of loss. So, since white package siya, uh, it depends yan on, uh, if, um, how many members he can, um, join or invite. Okay, so, uh, if he can invite four persons, um, uh, in within fourteen days, so he will have a bonus or a fear of loss bonus. Okay, so that's it. That's the account of the new member. We're going to give this account to him. So I hope you learned something from me on how to encode pa, uh, a new member direct under your name. So this member, itong member na po ito ay direct po siya sa pangalan ko. Okay? So, uh, e-, eto na po yung ano, um, so ngayon tinuruan ko po kayo kung paano po mag-encode ng direct sa inyong pangalan. Okay? So, siya po ay direct, ako po yung sponsor niya, B L G ten. Okay? So, uh, maraming maraming salamat po sa pakikinig at, uh, uh, abangan nyo po yung next video ko sa pagturo ko sa inyo. Okay, huwag nyo pong kalimutan na i-click at i-subscribe ang channel ko. Maraming maraming salamat po.